So ito yung uh, the most hated promotion in the history of the P N P dito sa Pilipinas. At mm,
Yung ano, ah, kilala nyo na ba si Boy lang, ano, Boy Asukal?
Uy,
Boy Asukal,
<laughs> Oo, si Boy
sino yan? Sino yan?
bakit nilalanggam?
Asukal. Nilalanggam ngayon sa iba't ibang um, ah, social media platform si Boy
<laughs> Ah. Mm.
Teka lang, tanong ko partner, anong asukal?
Asukal.
Mat
Ano siya? Asukal na expired. Yung nangingitim na.
<laughs> Ito bang
Nangingitim na.
Oo.
uh, tinutukoy mo, pa, uh, Partner J, ay yung bagong promote? Ba yun?
Ay, oo, oo. Yan yung sinasabi ko ngayon.
Ah.
Na yan lang lagi ko nakikita sa ah, mga social media platform.
Mm.
At ang malupit pa dito, mga partner, eh, hindi lang K O J C member ang mga nagsishare ng mga ginawa niya, na ginawa niyang kabulastugan sa Pilipinas kung bakit siya naging chief P N P.
Mm. Nako. Oo. Oo.
So talagang ano, ah, talagang pinuputakti siya ngayon. Mas matamis pa sa, sa ano.
Nak. Mas matamis pa.
Mukha siyang mapait, pero matamis siya sa pangungutya ng mga tao ngayon.
Hmm.
Yan. So, ibig sabihin, mukhang mapait kasi medyo hindi ka, hindi ka kaya-aya yung kulay.
Uy! Uy!
<laughs> Hindi kaya yung kulay. Pero sweet siya dahil pinag-uusapan siya ngayon ng taong bayan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na yung mga O F W, na talagang mga tunay na nagmamahal sa bayan. Dahil yan at uh, ngayon nakikita natin sa social media yung pag... Uh, pakikibahagi ng ating mga kababayan, hindi lang ng mga miyembro ng K O J C, kundi pati yung mga iba't ibang uh, netizens natin na ibinabahagi sa uh, kanilang mga platforms itong mga ginawa ni Torre diyan sa Davao City, pati yung uh, sa K O J C, uh, to be exact. And syempre itong uh, pag uh, kidnap kay Pangulong Duterte. Pero ang pinakamalala dito at marami kasi nasaktan itong K O J C eh. Ito ang uh, ito ang sigurado ko na nagdala sa kanya sa pagiging P N P chief niya, parang R J.
Hmm. Oo nga eh.
Mm.
At ah, kitang-kita na natin ngayon yung mga kababayan talagang mulat na sa nangyari da- ah, dito sa ating sa Pilipinas.
Mm.
Kumbaga hindi na sila nagpapadala dun sa mga s- tinatawag natin na maling ano, maling ah, news na ginagawa.
Mm.
Kagaya ng sinabi ni Marcos na ah, ni Marcos Junior na wala nang baril ang ano, ang mga pulis diyan, pero kitang-kita naman natin na nakatayo pa doon at natutulog pa sila doon sa K O J C.
Mm.
So dito sa mga bagay na to, eh wala na silang maitatago.
Mm.
Kumbaga, ah, yung ilaw eh nakafocus na sa kanila.
Yan.
Hmm.
Kahit anong gawin nilang pagmamaganda o mag ah, pagpapabango sa sarili nila, eh wala na talagang magagawa. Alam na ng taong bayan kung gaano sila kadumi.
Yan.
Pero ang creepy. Alam niyo kung bakit?
Mm.
Hmm, bakit partner?
Kasi Ma, ma, ma- maiisip mo na wala sa katinuan si Torre.
Mm.
Kasi yung mga pinagsasabi niya doon, yung mga tumatagos-tagos daw si
Oo, no?
Ayun.
Pastor <laughs> sa dingding.
Oo. Tumatagos yung dingding, akala mo, magikero.
<laughs> Oh. Tapos yung heartbeat doon sa ilalim ng ano ng uh, ng school na binutas na, nagbutas nga sila.
Oo. Mm.
So ang daming kapalpakan, pati yung mga imbornal, binubuksan nila kasi nandun daw yung heartbeat.
Mm. Sinecheck nila.
Hanggang doon sa may taniman ng K O J C sa mga pechay. Pati yung pechay po ha, ito totoo po ito.
Mm.
Pechay, yung puno ng kamatis, sina-heartbeat po niya ni Torre doon sa <laughs> K O J C compound. Da, sobra talagang kami ay nano sa kanya, pinagtatawanan talaga siya namin na noong mga panahon ngayon. Tapos magugulat tayo, isa ng ganap na P N P chief. Pero may panaginip ako dyan.
Nako, sige, bitawan mo na yung panaginip mo.
Uy.
Baka makalimutan mo eh.
Oo, alam nyo, ka, ano, hirap ako matulog, pero pag nanaginip, pag, pag ako nakatulog, rekta may panaginip agad yan.
Yun. Oo. Mm. Panaginip agad. Oo.
Mm, galing, oh.
May mga pulis na nanggigigil na kay Torre.
Sige, bitawan mo. Nako. Mm-hmm.
Oo, hindi natin alam kung ano gagawin na, pero talagang maraming mga pulis na mga, kasi marami, to, to, totoo naman no, na maraming mga pulis na mas deserve sa posisyon ni Torre ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah,
Kaya yung doon sa panaginip ko, nanggigigil na sila na parang, ano to, kami nagsusunog kami ng kilay, tapos ikaw nagpapakasarap ka lang.
mm-hmm. Ay, sarap naman ang buhay ni, ano, ni Torre, no?
Diba?
At ah, actually, itong sinabi ni Mayor Baste na itong pagiging uh, chief P N P ni Torre ay talagang ito ay reward. Ito ay award nga.
Mm.
At sinasabi dito ni, uh, ni Mayor Baste na hindi, wala talagang ibang dahilan kung bakit naging P N P chief yan dahil ito ay sunod-sunuran sa kanyang amo. Pero sumagot na si Torre eh.
Ano sabi?
Sumagot si Torre, kalmado naman yung sagot niya na sa...
Sasalita pala kahoy.
Ah?
Nagsasalita ang kahoy. Ay, sorry.
Eh, akala ko, nagulat nga ako eh. Bigla nagsalita eh.
<laughs> Ayan.
Ang, uh, ah, <laughs> oh, hindi bagay eh, no?
<laughs> Ayan. Doon ako tawag-tawa sa damit niya na yan. No? Hindi, tsaka alam mo yung parang lumulutang lang yung ano, lumulutang lang yung uniform.
Oh. Oh, para walang tao.
Parang walang tao.
<laughs> uh, sabi ni uh, Torre, eh, parang kailangan daw mag-look back or balikan yung pamumuno ng kanyang ama na si Presidente Duterte, kung saan meron daw isang general na from one star ay na-promote agad, ano? Na-promote agad na tawag dito na maging P N P chief, no? Na maging P N P chief at uh, yun. Ah, sa tingin ko ang tinutukoy niya dito ay si uh, Senator Bato de la Rosa. Mm. Pero ito naman pa, ang sa akin doon sa sagot ni uh, General Torre na now eh, P N P chief, no? Si Senator Bato de la Rosa ay hindi inutusan ni Pangulong Duterte na gumawa ng kung ano-ano, 'di ba? Gumawa ng kung ano-ano, gumawa uh, pum- na manggulo ng simbahan, hindi siya inutusan na mangidnap ng tao. Yung Pagkakatalaga ni ah, Senator Bato de la Rosa ay sa tingin ko ay doon yan sa mga achievement na nagawa niya bilang isang pinuno ng pulis. No? Yung unang tingin ko doon. Iba, magkaiba kasi kayo eh. Magkaiba kasi, kasi kayo ni Senator Bato de la Rosa. Kasi yung unang ah, sinasabi niya, yung unang ah, parang ah, ipinamumukha niya sa taong bayan na bakit si, si Pangulong Duterte may promote din naman na, na isang ah, ah, isang P N P chief na one star lang.
Mm.
Yun nga, ang pagkakaiba doon, si, si Senator Bato ay hindi inutusan ng manggulo ng isang ah, ng isang simbahan, hindi, hindi inutusan ni P R R D na mangidnap ng dating presidente. So magkaiba kayo. So eh, yun ang tinatawag natin na promotion based on merit. Dahil yung promotion na yon ay nakita siguro ni Pangulong Duterte dahil doon sa kasipagan at talaga namang ah, ah, trabaho ni Senator Bato de la Rosa na doon ay pulis, lalo-lalo na dyan sa Davao. Magkasama sila eh. Kaya alam ni P R R D kung ano ang kalidad ni Bato de la Rosa.
Hmm.
Hindi katulad ninyo. Ngayon lang naman kayo nagkita, nagkilala ni Marcos.
Oo nga eh.
Okay, partner.
Alam nyo ba na ano ko yan? Sa sobrang bad trip ko dyan kay Torre, napanaginipan ko yan.
Uy!
Oo.
Totoo talaga, oo.
May panaginip na naman.
Nanaginip ka na rin, ha?
<laughs> Oo, nanaginip ako.
Gumagaya ka sa
Ang
Ano, anong, anong, anong
panaginip, ha?
panaginip ko, eh,
panaginip mo?
Oo.
yung mga vlogger daw, eh, iniisa-isa niya na.
Mm-hmm.
Ba?
Kumbaga, ah, iya-ano niya na, oo,
Iisa-isahin niya na, gano'n.
Oo.
pupuntahan niya sa isang lugar. Tapos yung pag binasa mo yung warrant of arrest, eh, nakapangalan sa'yo.
Mm.
Pero hindi doon sa lugar na nandun ka.
Mm.
Diba? Pag, halimbawa, pag may warrant of arrest, kailangan ah, yung lugar, sa ba, oo, kung saan ka nakatira, dapat nandoon.
Kung saan ka nakatira. Mm. Mm.
Pero kung wala ka doon, eh hindi mabisa yun. So parang ganun ang gagawin niya. Parang wala na siyang pakialam kung baga, bahala na kayo. Parang ganun pa rin. Ah, ginawa niya kay Pastor.
Mm.
Diba? Na hindi naman sa kay Pastor nakapangalan, pero eh, yun ang tinutugis nila.
Mm.
Yun ang pinupuntirya nila.
Ayun.
So, hindi malabong mangyari yan ngayon kasi ito ngang nagawa niya na noon na hindi pa siya P N P chief. Eh, paano pa ngayon na mas malakas na siya?
Mm-hmm.
Di ba, mga partners?
Oo. Pero,
Tsaka ang ano dyan, ang nakakatakot dyan, kasi di ba may binitawan siyang salita na
para may nahuli.
Ay, ayun, oo.
paramihan ng huli.
Yan ang napag-usapan natin nakaraan.
So, dito kasi sa pagka, sa pag-promote or pag ano ni Torre, una-una niya, ang una niyang ginawang achievement yung ginawa niya sa K O J C.
Mm-hmm.
So, ang nakakatakot dito, baka gawin din ito ng ibang mga kapulisan. Hindi lang sa K O J C ha, sa iba't ibang relihiyon sa Pilipinas.
Yun nga. Mm-hmm. Mm. Hindi lang relihiyon. Sabihin na natin na komunidad. Kahit ano, sabihin na natin gano'n.
Hindi, sabihin na natin talaga kasi eto kasi, uh, alam nyo, pinakamahirap na gawan ng katarantaduhan ng isang relihiyon.
Mm. Mm.
So doon tayo po ta- talaga do, ana, ah, doon talaga tayo mag-ano, mag-stick doon sa relihiyon na baka yung ibang mga kapulisan eh g- talagang mas ano, mas ah, abusuhin pa nila yung iba pang mga relihiyon para lang makuha yung mga ganitong ah, parangal kay Torre.
Mm. Mm, pwede.
Kasi ang bilis eh, ang bilis ng nangyari kay Torre, no?
Oo.
So, ayun nga, kagaya nga ng sinasabi ko, isa sa mga napanaginipan ko na si Torre lang talaga ang ano, ang pumayag sa mission sa mission na ah, salakayin, guluhin, bulabugin ng K O J C compound sa dinami-daming pulis na kinausap doon, eh si Torre lang ang pumayag. Kasi nga hindi nga rin talaga nila kayang gawin. Kasi ah, kung yung masabi ko nga, kung yung mga Hapon, mga Kastila, hindi nagawa to sa mga relihiyon, sa mga simbahan natin, na kung ah, na ganyang pangbabastos, eh si Torre at ng Administrasyong Marcos lang ang nakagawa niyan. Kaya nga, kaya nga nakakatakot diyan, eh baka ito ay ah, gayahin ng ibang mga kapulisan sa ibang mga relihiyon, no?
Eto, ah... Uh, mm.
Kaya medyo nakakaalarma talaga itong mga nangyari na to. At ito pa, ang pinakamalungkot pa dito, may mga namatay. 'Di ba?
Mm.
May mga namatay, tapos gagawin mo nga, Chief, parang ang, ang ano talaga. Tsaka yung about kay Bato at kay Torre, o, o totoo yun, magka, magkaibang magkaiba sila. Kahoy ka, bato yun.
Ayun lang. Oo.
<laughs>
Tsaka ito, no, may parinig ito eh, si Torre doon sa ano. Eh, I don't know kung sino pinaparinggan niya doon sa sinabi niya, kapag ikaw inutusan kang gawin ng trabaho, gawin mo trabaho mo. Kasi pag hindi mo yan ginawa, may gagawa niyan para sa'yo. Yun ang nangyari sa kanya eh. May mga inalok ng mga general na gawin itong trabaho para lusubin ang Kingdom of Jesus Christ, tumanggi. So wala, tanging natatanging si uh, Torre lang talaga ang naglakas na loob para gawin ito. At siguro, alam na natin eh, nahanda na si Torre sa anumang uh, consequences na mangyayari dito. Kasi, kasi sinabi niya nung nandiyan sa ano eh, na pupwede siyang mamatay sa ginawa niyang ito. So ibig sabihin, malaking risk talaga yung ginawa niya at alam niya yon sa sarili niya. Kaya nga tuwang-tuwa siya ngayon eh. Hindi magkamayaw ang kanyang kasiyahan dahil siya ay naging P N P chief, no? So, pero ang taong bayan, kahit saan mo tingnang anggulo, yung majority ng taong bayan ay hindi pumapabor dito sa uh, sa promotion na ito. So ito yung uh, the most hated promotion in the history of the P N P dito sa Pilipinas. At uh, yung kanina na sinabi ni uh, Jay na yun nga, paramihan ng huli, pumalag nga dyan ang Commission on Human Rights, no? Pumalag ang Commission on Human Rights kasi baka mangyari yung mga kota-kota system, no?
Kasi pagka yung ibang mga pulis ay nakakota na at yung ibang mga pulis ay hindi pa, eh baka mamaya ang mangyari eh baka maabuso ang kapangyarihan ng mga pulis at magkaroon nga ulit, o ulit, itong uh, katulad itong warrantless arrest at ang sasabihin sa'yo, huhulihin ka at sa husgado ka na lang magreklamo. Yun ang nakakatakot dyan. Parang R J.
Mm, tsaka ang isa pang nakakatakot, yun nga yung sinasabi ni ano ni Partner Jay, yung ginawa niya sa simbahan eh.
Mm.
Kasi ang laking ano niyan, ang laking kabastusan niyan.
Mm. Ah.
Okay na tayo na ano, magkakaiba tayo ng paniniwala, magkakaiba tayo ng relihiyon.
Mm.
Mm.
Kung, kung ano pinapaniwalaan mo, gagalangin ko yan. Ganon ka rin sa akin, galangin mo.
Yes. Mm.
Pero yung ginawa ni Torre, isang malaking kademonyuhan talaga kasi talagang pinasok nila yung ano, yung simbahan at uh, hindi lang pinasok, binaboy pa na napakalinis.
Mm. Mm.
Eh, isang ano lang yan, uh, hindi mo alam kung sinapian ba siya o dahil lang sa nasilaw sa kapangyarihan o nasilaw sa kayamanan kaya nagawa niya yan, di ba?
Mm. Mm.
Kasi walang, walang taong gagawa niyan. Parang inaano mo na rin ng Diyos eh. Although magkakaiba tayo ng paniniwala, pero uh, pag sinabi mong simbahan yan, dapat galangin mo.
Mm.
Yes.
Tsaka ano, no, ang saklap, no?
Mm.
P N P chief ka, ang taas ng posisyon mo. Kung ano yung taas ng posisyon mo, ganun naman kaliit ng respeto ng tao sa'yo.
Mm-mm.
Nakakaano, nakakalo, nakakalungkot lang. Para sa akin ha, kung halimbawa ako yun kay sa katayuan ni Torre ngayon, oo, sa tingin ng iba, pag sinabing P N chief, uh, P N P chief ka, iba ka.
Mm.
Pero eto si Torre, wala talaga. Uh, kung ano yung taas ng posisyon niya, napakaliit ng respeto sa kanya. Kaya siguro pamilya niya nga lang talaga ang proud sa kanya eh.
Eh, eto kasi si Torre, mas mahalaga sa kanya yung power kaysa doon sa credibility. Eto nakikita ko dito eh. Wala, hayaan mo na, hindi naman na natin makakain yung credibilidad na yan eh. Ang importante, eh ma-promote ka, magkaroon ka ng limpak-limpak na salapi at magkaroon ka ng uh, napakataas na posisyon na hinahangad naman talaga ng maraming kapulisan.
Mm.
Eto, delikado to eh, kasi uh, et, uh, alam naman natin, K O J C, P R R D and all that. Sino mga panahon, sa, sa Amerika katulad halimbawa, yung maliban doon sa mga, uh, sa mga religious group, ay pinapasok din nila o binaba, binabastos din nila itong mga pregnancy care centers.
Mm.
Eh dito din sa atin, sa Pilipinas, may history tayo dito na yung mga Muslim, no? Mga maraming Muslim na napatay dati doon sa uh, massacre na yon. Ano ba yung uh, ta- uh, pangalan, tawag sa massacre na yon? Basta mga Muslim ang pinatay doon na sinabi ni Gadon na sana lahat daw ng mga Muslim ay pinagpapatay nila. Sinabi ni Gadon yon. Pwedeng mangyari yun ha.
Grabe.
Pwedeng mangyari yun kasi nangyari nga dito sa loob ng isang simbahan. So, ibig sabihin, walang pipiliin. Walang pipili, wala silang uh, pinipili na uh, bastusin, na ah, balaho, ba- balatubain, eh yung dating presidente nga eh. Kung tutuusin, yung presidente na mas marami pang naambag sa bansang Pilipinas, binalatuba nila eh. Eh ikaw pa kaya, kung ikaw ordinaryong Pilipino, ordinaryong tao, siguradong sigurado ako na hindi sila magdadalawang isip pag ikaw ay napagtripan ka nitong mga ganitong uri ng mga leader o mga aso ng gobyernong ito.
So yun, no? Ah, baka, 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 baka mamuti na si Torre.
Ah.
Kakaano natin.
Uh, okay lang yan para mamuti siya.
<laughs> Eto naman, no? <laughs> Baka, baka ano, baka tumerno na dun sa damit niya.
<laughs>
Mahirap eh. Pero